Again na mga mamsi, so kailangan natin trabahuin na to siya guys kasi para matapos natin ating space na gawin natin dirty kitchen. Ayan na guys. Di ba? Mas maganda kasi siya. At kailangan din kasi siyang simintuhin dito konti para mas afford talaga ano natin. Si Papa naman ay naghahakot siya ng ano, ng balas diyan para i-ano dito, ilagay dito. Di ba? Ito kasi guys, di ba sinabi ko na sa inyo, itong area dito ay space na lang po natin na gawin nating dirty kitchen or lutuan. Hindi naman sa sagad talaga na dirty kitchen kasi doon naman kami sa loob kumakain. Ang amin lang, ang akin lang talaga is may ano kami dito, may malutuan sa labas. Diyan po natin ilalagay yung ating stove. Diyan. At yung lutuan po natin, diyan na din siya. At yan lang talaga, kahit kasi wala na kaming space eh. So kailangan talaga maghanap tayo ng paraan para hindi masikip yung ating loob, ang ating loob, ang sala, kusina, kasi nagkaisa na kasi lahat eh. So ito natin ginagawa ngayon. So ito na lang dapat, ito na lang yung gawin natin para for sure na may matawag tayong lutuan or space para hindi magulo sa loob. O, di ba? Yan po ay stove diyan. May stove naman ako dito sa bahay. Hindi ko pa nalagay. At yan naman ay lutuan ng kahoy. At dito naman yung ating area na pwedeng umupo dito, pwede makipagchismisan dito, ganun lang. Di ba? Kasi dito kasi pag nag-ano kasi ito, nagbabasa kasi ito, naglalasak, nagbabaha, ganyan. So, para hindi mabaha, ayan, ganyan na. So, ayan, pinatag na siya para masimulan na po yung ating ano.
So ayun mga mamshis, sisimulan na po natin para malinis siya. Di ba kanina kasi hindi malinis yan, malinis na siya konti. Diba? Di ba guys? Malinis na siya dyan, oh. So ayun na mga mamshi, sinimulan na po ni Papa ang ating trabaho. Ayan. Ayan guys. Oh. Hanggang dyan lang naman. Hindi naman siya masikip or madamot sa ano. Hanggang dito lang naman siya. Di ba? Hanggang dito lang naman siya guys. So ang laki ng ating <clears throat> sisimintuhin. Hanggang dito lang naman sa pintuan. Kasi pag hindi siya sisimintuhin, maano siya eh, babaha siya dito sa aming harap at madumi siya tingnan.
So, ayan na siya, mga mamshis. Kailangan na natin siyang trabahuin. Gali. At kulang pala isang sako, guys. So, ayan na, mga mamshis. Okay na po siya, guys. Diba? Malinis na po siya dito tingnan. Di ba pantay na po siya dito, guys, oh. Di ba? Ayan guys, so medyo okay na po siya, mga mamshi, yung ating dirty kitchen. Pero kunti lang naman yung space natin kasi daanan naman yan dyan. Ang sa purpose ko lang naman talaga ay masimiento lang to dito para hindi kami ano ng baha. Diba? Yan lang naman yung purpose ko. At para malinis na rin siya. Pero hindi pa po tapos doon. Di ba? Si mama naman ang naglilinis. Ayan po si mother. Yan lang. Di ba? So, lagyan muna natin dyan ng ano, yung plastic lang siya na hindi tayo maulan or matalsikan ng ano, ng ulan pag umuulan. Oh, di ba? Yan lang muna, guys. Kaya thank you so much, Father. At dito naman tayo sa taas, guys. Medyo maano na po siya, malinis na talaga siya kasi okay na po yung ating taas. Yung ating gasol ay hindi pa po natin nilagay kasi wala pa po tayong gas. Wala pa po tayong gas kasi ang gas kasi mahal kasi yung gas ngayon eh. Inuna ko muna yung ano, baka soon, soon malagay po natin yan dyan. Oo. At syempre, dito na po tayo. Sobrang linis na po siya. Oo. Wala na, okay na po siya. Yung ating bahay, yung taas, okay na po siya. Wala na pong labis, walang kulang. Kumbaga, ang kulang na lang nito ay alkuba. Alkuba na lang po, guys. Medyo mahal, malaki pa kasi yung gagastusin natin sa alkuba kasi maraming plywood ang gagastusin dito. Siguro nasa 20 na ano, na Marine or ano, plywood ang gagastusin dito, guys. O, di ba? Kaya thank you so much sa ating mga viewers. Di ba? Yan lang. Abangan nyo, guys, soon. Dito na po natutulog sila Papa, guys. Dito na po sila natutulog. Sa kabilang kwarto naman ay yung pamangkin ko, guys. Dito siya natutulog din. Di ba?